Halimbawa, yung sinabi niya sa Filipos tres twenty hanggang twenty-one, ang ating pagkamamamayan,
Ang at, sapagkat ang ating pagkamamamayan ay nasa langit.
naamoy.
Mula doon ay hinihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo, na siyang magbabago ng katawan ng ating pagkamababa upang maging katulad ng katawan ng kanyang kaluwalhatian, ayon sa paggawa na maipagpapasuko niya sa lahat ng mga bagay sa kanya.
Kaya natin natitiyak na ang nagsasalita dyan ay yung espiritu, yung pagkataong loob, yung nasa puso. Kaya natin natitiyak. Sabi niya kasi, ang pagkamamayan natin nasa langit, naghihintay tayo ng pagparito ni Kristo, na siya ang magbabago ng ating katawan, ng katawan ng ating pagkamababa. Eh, hindi yung katawan ang nagsasabi, nagsasalita dyan. Ang nagsasalita dyan, yung espiritu, yung pagkataong loob ni Pablo. Diba?
Opo.
Ah, ang tinutukoy niya, pagdating ni Kristo, babaguhin yung katawan ng ating pagkamababa. Nakukuha mo yung punto na yun, ano, kapatid na Luz?
Opo.
Ang katunayang may mga pagsasalita si Pablo, na ang nagsasalita ay yung, yung pagka, pagkataong loob, yung nasa loob. Basahin mo ang sais siyete ng Timoteo.
Sapagkat wala tayong dinalang anuman sa sanglibutan, at wala rin naman tayong mailalabas na anuman.
Yan. Di ba ang nagsasalita dyan ay ang pagkataong loob?
Opo.
Kaya tayo nakakatiyak na ang nagsasalita dyan ay ang pagkataong loob. Eh yung nagsasalita dyan, may pinanggalingan bago nakarating sa lupa.
Ah,
Wala tayong dinalang anuman sa sanlibutan. Eh di nanggaling yan sa ibang lugar, hindi sa sanlibutan.
tama po.
Naiintindihan mo ba, Sis Luz?
Opo, yung palang sinabi niya na yun na wala tayong dinalang anuman sa sanglibutan, ibig sabihin, meron siyang pinanggalingan.
Salita, yung nagsasalita, may pinanggalingan bago nakarating ng sanlibutan.
Opo.
At doon sa kanyang pagpunta sa sanlibutan, eh, wala siyang daladala. Kaya pag alis niya sa sanlibutan, wala rin naman siyang dadalhin. Eh bakit siya aalis sa sanlibutan? Kaya sabi niya, wala tayong mailalabas na anuman. Ba't siya aalis? Ako'y hindi dito laging mamamayan. Ang bayan ko'y doon sa kabilang buhay. Ako'y dito ngayon lamang naglalakbay. Atas ng Diyos na marangal. Oh, di yung awit na yan, eh, ang nagsa umaawit niya na yung pagkataon loob.
Opo, yun nga po.
Mm. Di ba totoo yun? Na ang nag-umaawit dyan eh, yung pagkataon loob?
Yun nga po ang umaawit dito. Dahil siya yung nagsasabi na,
Sapagkat yung salitang uh, wala tayong dinalang anuman sa sanlibutan. So, ang nagsasalita, hindi dito sa sanlibutan nag-umpisa.
opo,
Pumunta lang dito sa sanlibutan. At yun yung pagkataong loob ni Pablo na uh, nilalang doon sa langit ng salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos kasi lumalalang eh, gumagawa eh. Pag nagsasalita ang Diyos, nakakagawa siya. Yun yung espiritu na ipinanganak ng Diyos, naganap yung pagkabuo nun sa langit. Ang sabi, ang ipinanganak ng laman, laman nga. Ang ipinanganak ng espiritu, espiritu nga. Ang Diyos ay espiritu. Nanganganak ang Diyos. Kaya lang dalawang klase ang kanyang panganganak. Ang pagpapanganak kay Kristo, galing mismo sa loob niya si Kristo, iniluwal niya. Nasa sinapupunan niya, iniluwal niya ang Kristo, yung kanyang bugtong na anak. Tayo namang mga anak ng Diyos, kaya tayo mga anak ng Diyos, eh yung isang bahagi ng ating pagkatao, eh sa langit na ipanganak yun. Isang bahagi ng ating pagkatao sa langit na ipanganak. Paano na ipanganak? Sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Nagsasalita ang Diyos, nakapanganganak siya sa pamamagitan ng pagsasalita. Gaya lang nung nakagagawa siya sa pamamagitan ng pagsasalita. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng kalawakan. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag. Sinabi ng Diyos, bukalan ang lupa ng damo. O di ba yun ay mga puro salita lang ay nakakalalang siya. So sa pamamagitan ng kanyang pagsasalita rin, nakapanganganak siya.
At ang ipinanganak ng salita niya, yung ating pagkataong loob na nanggaling sa labas ng sanlibutan. Kaya nung narito na, ang sabi ni Pablo, ay ang ating pagkamamamayan nasa langit. Sabi niya. Tapos, sinabi niya, nang dumating tayo sa sanlibutan, wala naman tayong anumang dinala do. So, ang nagsasalita ron, hindi sa sanlibutan nag-umpisa. Wala tayong anumang dinala sa sanlibutan at wala rin naman tayong mailalabas. Ang gusto kong mapansin ng kapatiran, yung salitang wala tayong dinalang anuman sa sanlibutan. Ang nagsasalita is somebody na hindi nag-umpisa sa sanlibutan. Dumating lang siya sa sanlibutan. Yun yung pagkataong loob ni Pablo. Ang kausap naman niya, yung pagkataong loob naman ni Timoteo, na wala tayong dinalang anuman sa sanlibutan. So, naniniwala si Pablo, si Timoteo, kung saan ang galing, hindi sa sanlibutan. Tama ba yon, kapatid na Luz?
Tama po yon. Kaya nagka...
Kagaya rin nung sinabi ni Kristo. Kagaya rin nung sinabi ni Kristo, G five ng Ebreo.
Kaya pagpasok niya sa sanglibutan ay sinasabi, ha,
Ba, siya ba sa sanlibutan nag-umpisa? Saka sa sanlibutan ba siya nanggaling?
hindi po eh, hindi rin po. Kasi ang sabi, sabi po, pagpasok niya sa sanglibutan.
Bakit?
Ibig sabihin, meron siyang ibang pinanggalingan bago siya pumasok sa sanglibutan.
O pagpasok niya sa sanlibutan, ano nangyari?
Ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig. Ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo.
Ayun, di maglalakit ngayon yon. Yung pumasok sa sanlibutan na hindi dito sa sanlibutan nag-umpisa ang pag-iral, pumasok sa sanlibutan, galing yun sa langit. Pagpasok sa sanlibutan, sumapi sa isang katawan na inihanda ng Diyos sa kanya. Ganyan ang ating Panginoon Kristo. Yung kanyang talagang being, his real being, did not start on earth. He just entered the earth, the planet Earth. Therefore, when he cometh into the world, he said, sacrifice and offering thou wouldest not, but a body hast thou prepared me. Ayon. Ibig sabihin, uh, the real being of Christ came from heaven. And when He came to the world, when He entered the world, there was a body prepared for Him by God.
Nagsama ngayon yun. Doon sa katawan, pumasok yung nanggaling doon sa langit. Tayo naman. Sabi ni Pablo, nang dumating tayo sa sanlibutan, wala tayong dinalang anuman. Eh di hindi rin pala galing sa, sa sanlibutan yung nagsasalita. May pinanggalingan bago tayo pumunta sa sanlibutan. Eh alin yung pinanggalingan? Wala nang ibang panggagalingan kundi ang Diyos sa langit. Sapagkat sa langit, ipinanganganak ng Diyos yung mga espiritu na inilalagay niya sa kanyang mga lingkod. Yung espiritu na yun ngayon ang nagiging bagong pagkatao o pagkataong loob ng isang Kristiyano. Naintindihan mo na yon, Sis Luz?
Opo, awa ng Diyos. Naintindihan po namin na ito palang talatang itong dalawang ito, halos meron pong magkapareho nga po yung sinasabi ninyo yung sa unang Timoteo sa siyete at saka yung sa Panginoong Hesukristo naman na G five ng Ebreo, na kung papaanong sinabi nga na ang Panginoong Hesukristo, nung pumasok siya sa sanglibutan, pagpasok niya sa sanglibutan, eh meron po siyang, merong inihanda naman na katawan para sa kanya. Yung pumasok sa sanglibutan, yung real being ni Kristo, hindi nga po tao yon, tagalangit po yon, lumaki po doon sa inihanda na katawan na nasa sanglibutan naman. At yun naman po nga ang Panginoong Hesukristo na nung nangangaral na po siya. Parang yung sa kay Timoteo naman po, yung sinabi ni San Pablo na wala tayong dinalang anuman sa sanglibutan, ang nagsasalita, yung pagkataong loob ni San Pablo na nalalang sa langit sa pamamagitan ng Diyos, ng kanyang Espiritu. Tapos po, yun naman yung ipinanganak doon sa tao na nabautismuhan, kaya nagkaroon siya ng pagkataong loob. Maganda po, naawa ng Diyos, naintindihan po namin, Brad Eli, na talagang meron pong hindi taga, taga, hindi talaga taga-sanlibutan, tagalangit po talaga ito. Kasi nga, dumating lang siya sa sanglibutan. Nagpunta lang dito. Dinala, sabi, wala tayong dinalang anuman sa sanglibutan. <clears throat> Hindi po sila taga dito talaga, kaya tamang-tama nga pong ang citizenship ay tagalangit kasi hindi taga-sanglibutan itong nagsasalitang ito eh.
Meron naman akong ipapa, papabasa sa'yo, sabihin mo sa akin, sino ang nagsasalita. Doon sa dos nuwebe ng Ebreo,
dose nuwebe. Bukod dito, tayo'y nangagkaroon ng mga ama ng ating laman upang tayo'y parusahan at sila'y ating iginagalang. Hindi baga lalong tayo'y pasasakop sa ama ng mga espiritu at tayo'y mabubuhay?
Sino nagsasalita?
Dalawang pagkatao po ang nagsasalita dito.
Bakit?
Yung pong unang bahagi, ang sabi, tayo'y nagkaroon ng mga ama ng ating laman upang tayo'y parusahan. At sila'y ating iginagalang. Yun po yung parte ng pagkataong labas na meron siyang ama sa laman upang tayo'y parusahan, sabi po. Tapos yung second part, hindi baga lalong tayo ay pasasakop sa ama ng mga espiritu at tayo'y mabubuhay? Yun naman po yung pagkataong
Nagsasalita, eh, ang nagsasalita espiritu.
espiritu po.
Kaya hindi totoo yung sinasabi mo na dalawa ang nagsasalita, isa lang.
Isa lang pala.
<laughs>
Espiritu po ang nagsasalita.
Sabi, nagkaroon tayo ng ama ng ating laman. E di ang nagsasalita, hindi yung laman.
Oo nga po. Yung may laman ang nagsasalita.
Kung may laman ang nagsasalita, hindi yung laman.
Hindi po laman, yung may laman. Espiritu nga po.
So, ang nagsasalita, yung pagkataong loob. Tama?
Opo.
Pagkataong loob ni Pablo. Ang kausap, pagkataong loob naman ng mga taga ng mga Ebreo. Tama?
Tama po.
Sabi niya, nagkaroon tayo ng mga ama ng ating laman. Sila'y ginagalang natin. Di ba lalo natin dapat igalang ang ama ng mga espiritu? Di ba? O di ang nagsasalita yung espiritu, ang tinutukoy niya yung ama ng mga espiritu. Ang nagsasalita diyan yung espiritong pagkataong loob ni Pablo. Kaya diyan tiyak na tiyak natin na yung nagsasalita yung pagkataong loob. Sabi niya kasi, eh, nagkaroon tayo ng ama ng ating laman.
Kaya nga tayo magkakapatid sa Diyos eh. Sabi, tayong lahat magkakapatid. Ang kausap ni ng Panginoon Kristo, tawagin yung inyong ama, isa lang, huwag kayong tatawag ng ama kahit kanino, sa ama lang. Sapagkat uh, iisa ang inyong ama, siyang nasa langit. Eh sino yung inuutusang tumawag sa ama na nasa langit? Eh di yung pagkataong loob, yun ang magkakapatid. Ang magkakapatid sa atin, yung pagkataong loob nating lahat. Naintindihan mo? Kasi yung ating laman may iba-ibang pinanggalingan. Kaya nga hindi tayo magkakamukha. Pero bagaman di tayo magkakamukha, yun namang ating espiritu, may isa lang na pinanggalingan, yung Ama sa langit. Tama, kaya magkakapatid tayo sa espiritu. Bakit tayo magkakapatid sa espiritu? Kasi yung ating pag, yung pagkamamamayan, yung, yung ating pagkataong loob, espiritu yun eh. Di ba yun ang magkakapatid? Kaya yun nga ang tumatawag ng Aba, Ama. Yun ang tumatawag ng Ama namin. Uh, ang, yung pagkataong loob. Yun ang sinasabi ni Pablo, nagsisitawag sa Panginoon mula sa pusong malinis. Kasi yung pagkataong loob nananahan sa pusong malinis. Yun din ang umaawit. Magsiawit kayong may biyaya sa inyong mga puso sa Diyos. Di ba ganon, kapatid na Luz?
Tama po. Espiritu nga po yun.
Yung uh, ang magkakapatid sa ang magkakapatid, yung mga pagkataong loob. Dahil galing lahat yun sa Ama. Yun ang magkakapatid sa Diyos. Tama?
Tama po, kapatid na Eli.
Eh, merong tinatawag na kapatid, pero hindi tunay na kapatid. Kasi walang pagkataong loob na galing sa Ama yon. Di ba? Ang nasa loob nun, pagkahayop. Yun na hindi tunay na kapatid. Tinatawag lang na kapatid. Nakukuha mo yung punto na yon, kapatid na Neil?
Opo, kapatid na Eli, awa ng Diyos, maliwanag po sa amin yun na kaya pala tinatawag lang na kapatid, hindi naman talaga tunay na kapatid, kasi nga po, naturingang nasa loob ng iglesia, pero wala po silang pagkataong loob, kapatid na Eli, na galing po sa Diyos. Eh, ang taglay po nila, hindi pagkataong loob, kundi pagkahayop po, kapatid na Eli, hayop ang nasa loob po nila. Ganun po pala yun.
At dahil doon, dapat nating mapansin na kaya tayo magkakapatid na may iisa lang Ama, ang magkakapatid sa atin yung pagkataong loob. Kaya yun ang nagkakaunawaan, yun ang nagpapatawaran, yun ang nagtitiis sa isa't isa, yun ang nagmamahalan na mula sa puso. Kaya mula sa puso, eh kasi nga meron tayong pagkataong nasa puso. Tama ba yon, kapatid na Luz?
Tama po.
Yun din ang umaawit sa Diyos.
Opo.
Yun din ang nananalangin sa Diyos. Tama?
Tama po.
Yung pagkataong loob na yon. Yun din ang kinakausap ni Kristo sa tuwing siya'y magsasalita, yung pagkataong loob.
Opo. Tama po.
Basahin mo ang sais sesenta y tres ng Juan.
Ang Espiritu nga ang bumubuhay. Sa laman ay walang anumang pinakikinabang. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay.
Ang kausap diyan ni Kristo, yung pagkataong loob.
Opo.
Bakit natin natitiyak na ang pagkataong loob ang kausap ni Kristo? Eh kasi sa laman, yung sinasabi niya, hindi pakikinabangan ng laman mo.
Opo.
Pakikinabangan ba ng laman ang sinasabi ni Kristo? Huwag kang papatay. Eh gusto nga nung laman, pumatay eh. Pag naaagrabyado, gusto pumatay eh. Sarap mo ikang patayin. Sabi ganun. Hmm. Huwag kang mangangalunya. Pakinabang ba ng laman yun? Eh, ang gusto nga ng laman ay mangalunya. Tama ba yun, Sis Luz?
Tama po yun. Yung sinasabi po ni Kristo, kontra sa gusto ng laman, kaya hindi pakikinabangan ng laman.
Oh.
I-ignore, i-reject lang po
Sino ang makikinabang doon?
yung pagkataong loob po.
Ang makikinabang doon, yung espiritu, sapagkat yun ay espiritu, pambuhay sa espiritu. Espiritu nga ang bumubuhay. O, alin yung espiritu na yun? Yung salita ni Kristo. Ang sinasalita ko sa inyo, pawang espiritu at buhay. Eh yung sinasalita ko sa inyo, bumubuhay. Alin ang binubuhay? Eh de yung espiritu rin, yung nasa uh, loob ng puso, yung pagkataong loob. Yun ang binubuhay, sinusustinihan nung salita ni Kristo na espiritual. Yung laman mo, hindi pakikinabangan noon yon. Para patunayan yon, puntahan mo yung Galatia one onse, Sis Luz.
Sapagkat aking ipinatatalastas sa inyo, mga kapatid, tungkol sa Ebanghelyo na aking ipinangaral, na ito'y hindi ayon sa tao. Sapagkat hindi ko tinanggap ito sa tao, ni itinuro man sa akin, kundi aking tinanggap sa pamamagitan ng pahayag ni Hesukristo.
O, hindi ba totoo ngayon, kapatid na Luz, na iyang aral ni Kristo na ipinahayag niya kay Pablo, yung Ebanghelyo, hindi ayon sa tao?
Opo, hindi nga po.
Ibig sabihin, ibig sabihin, kakontra ng tao yung Ebanghelyo. O eh, di ba kakontra yon? Pag sinampal ka, Ano gagawin mo?
Eh, ibigay mo pa po yung kabila.
Eh, kontra sa laman yun. Biro mo naman yung sinampal ka na, ipapasampal ka pa sa kaliwa. Di ba ganon?
Opo. Kontra nga po yun.
Eh, pero dapat talaga man, ma, ma, magwagi yun. Yung, yung bagay ng Espiritu sa ating pagkatao. Kasi ang binubuhay at sinusustentuhan ng buhay, ng salita ni Kristo ikinabubuhay, yung espiritong nasa ating pagkatao, yung pagkataong loob. Tandaan nyo, huwag kayong makakalimot palagi. Dalawa ang ating pagkatao, labas at saka pagkataong loob. Yung pagkataong loob, espiritu yon. Yun ang ipinanganak ng Diyos sa langit sa pamamagitan ng kanyang salita, inilagay sa ating pagkatao. Kailan nag-umpisang ilagay yon? Nung ipanganak tayo sa bautismo, yung ating katawan o pagkatao, pinanganak na muli. Simultaneous dun sa panganganak na muli ng ating katawan, ipinanganak ang isang espiritu sa loob natin, ibinigay ng Diyos sa ating loob. Yun yung ating pagkataong loob. Yung pagkataong loob na yon na ipinanganak sa bautismo, yun ngayon yung lalaki, lalaki kay Kristo, mag-i-improve, tuturuan ng aral, tuturuan ng salita ng Espiritu, nabubuhay yon sa pamamagitan ng salitang espiritual ng ating Panginoon Kristo. Nakikita mo yung sequence, kapatid na Luz?
Opo, nakikita ko po yung sinabi niyo nga na yun, na dun sa panganganak na muli, yung pagkapanganak na muli ng ating katawan sa pamamagitan ng bautismo, simultaneous naman po, may ibang, may isang ipinanganak naman po na espiritu na yun ang pagkataong loob na ipinanganak sa atin. Sa panahon na ipinanganak na muli yung katawan naman natin.
Yung, yung pagkataong loob na yon na ipinanganak, hindi ipinanganak na muli yon.
Opo, tama po. Noon pa lang po siya.
Noon pa lang yon ipinanganak sa'yo. Nang ipanganak na muli yung iyong dating pagkatao.
Opo.
Kasi ang sabi ng Biblia, ang ipinanganak ng laman, laman nga. Ang ipinanganak ng espiritu ay espiritu nga. Yung ipinanganak ng laman, yung iyong pagkataon dati, yun ang ipinanganak na muli ng tubig, hindi ng nanay mo. Nung ipanganak na muli ng tubig yung laman mo, yung pagkatao mo, na dating pagkatao, nung ipanganak muli siya ng tubig, hindi ng nanay mo, ipinanganak naman ng espiritu ang isang espiritu. Kasi ang ipinanganak ng espiritu, espiritu nga. Eh, ang Diyos ay espiritu.
Ipinanganak niya ngayon sa atin yung ating espiritu na galing sa langit na kung tawagin ng Biblia ay pagkataong loob, kapatid na Luz. Nakukuha mo yon?
Opo, Brad Eli, ngayon po mas maliwanag po yan. Kasi dati, itong talatang ito, lagi naman natin ginagamit na ang ipinanganak ng laman, laman nga, ang ipinanganak ng espiritu, espiritu nga. Ipanganak kayong muli. Parang ang impression po na nat- noon, ang intindi ko dito, yung ipinanganak kang muli, yun na nga yung bautismo, doon ipinanganak yung espiritu na nung ipinanganak kang muli, yun yung pagkakapanganak mo sa espiritu. Pero hindi po pala ganon. Lumalabas, yung laman mo, yun ang ipinanganak na muli, yun lang laman. Kasi yung espiritu, hindi siya ipinanganak na muli kasi nun pa lang siya ipapanganak. Kumbaga, yung laman, dalawang...
Teka, i-rephrase ko. Nung bautismo ka, ipinanganak na muli yung dati mong pagkatao.
Opo.
Hindi, wag mo sasabihin yung laman lang. Kasi yung dati mong pagkatao, may espiritu rin yun eh. Yung espiritu ng buhay, yung espiritu ng tao.
Ah. Opo.
Di ba?
Opo. Opo. Yun, yun po.
Pinanganak na muli yun ng tubig. Pinanganak na muli yun ng tubig, hindi ng nanay mo.
Tama.
Tama?
Tama po.
Nung ipanganak na muli yung dati mong pagkatao, yun ang kasi ang nasa Biblia eh. Ang datihang pagkatao kasama niyang napako sa krus. Hmm, di ba?
Opo.
Ang nasa sa Isma, yung datihang pagkatao, yun ang termino ng Biblia. Yung dating pagkatao, yun ang nalibing, nakalakip niya sa bautismo. Nung yun ay malibing, yung pagkatao na yon, at ilabas uli ng tubig, naipanganak na siyang muli, hindi ng nanay, kundi ng tubig. Tama?
Tama po.
Simultaneous dun sa pagkapanganak na muli ng dating pagkatao, may ipinanganak naman ng espiritu. Sapagkat ang ipinanganak ng laman, laman nga. Ang ipinanganak ng espiritu, espiritu nga. Alin yung ipinanganak ng espiritu? Yung espiritu na ilalakip doon sa iyong dating pagkatao. Yun ngayon yung pagkataong loob. Naintindihan mo?
Opo, awa ng Diyos. Maliwanag po yon.
Yun ngayon ang nagsasabi na ang ating pagkamamamayan nasa langit, yung pagkataong loob na yon. Yun din pagkataong loob na yon na nagsabi na yung pagkamamamayan natin nasa langit, mula doon hinihintay natin ang Panginoong Hesukristo na magbabago ng katawan ng ating pagkamababa.
Amen.
Kaya natitiyak natin na ang nagsasalita ron ay mamamayan ng langit kasi galing sa langit yun, Na nandito ngayon sa lupa nakatira, na kaya naghihintay siya kay Kristo kasi babaguhin yung katawan niyang naririto sa lupa, yung katawan ng ating pagkamababa. So, yung nagsasalita ron, yung nasa loob ng katawan na pagkamababa, yun yung pagkataong loob, yun yung tagalangit, yun yung mamamayan ng langit dahil dun sa langit galing yun. Naintindihan mo ba yun?
Opo.